Good morning, mga mix, mga bay. For today's video, mga mix, mga bay, mayroon tayong asimbolin ngayon, isang rack ng langis na galing sa isa nating supplier. So boss, maraming salamat sa rack na pinadala mo. Ang pag-assemble nitong rack na ito, mga mix, mga bay, ay mahalintulad natin doon sa una kong pag-distribute ng Zeno Oil dito sa Region 8. Nung una medyo nangangapa pa tayo kung paano ko umpisahan mag-market sa langis natin. Kasi unang-una, yung langis natin ay sarili nating brand. So ang matinding kalaban natin ay ang mga branded na langis na nauna na sa market. Malaking challenge sa akin kung paano ko umpisahan ang pagmarket ng Zeno Oil natin dito sa Region 8. Parang pag-assemble ko sa rack na ito, unang-una hindi ko alam kung paano ko siya asimbolin dahil wala namang manual ito. Nag-iisip ako kung paano ko siya umpisahan o paano ko mabuo yung rack ng langis na ito. So para din sa pagmarket ko sa Zeno Oil dito sa area. Noong una, akala ko mahirapan ako mag-distribute ng Zeno Oil dito sa Samar Leyte. Kasi unang-una, bago lang yung langis dito sa area. So hindi ko akalain na yung langis na ito ay kilala na pala dito sa area gawa nung nakikita nila sa social media ang advertise ng Zeno Oil ay madalas nilang makikita sa kanilang cellphone. Unang order ko sa Zeno Oil, nag-start lang ako ng I think 30 boxes siguro yun. Try ko lang kung mag-click ba sa market o ano. Ang ginawa ko sa 30 boxes na in-order ko sa Zeno ay hindi ko siya binagsak sa isang customer lang o dalawang customer lang. Ang ginawa ko ay inunti-unti ko na binigyan yung mga customer ng pakunti-kunti, tag isang box, para lahat ng customer makakasubok kung gaano kaganda ang Zeno Oil na langis natin. Kaya ko ginawa yun na kinalat ko muna dun sa mga customer ko para masubukan nila kung gaano kaganda o gaano ang quality ng langis na ito. Dahil unang-una, bago pa lang ako nag-distribute sa market, so napakahirap mag-dispose ng produkto na hindi mo alam kung maganda ba o pangit ang quality ng produkto na Inaalok mo. So ang unang-una, tinatry ko muna dun sa mga customer na pakunti-kunti, kinalat ko muna. So naghahantay ako ng feedback kung anong sabihin ng customer. So sa awa ng Diyos, na kasunod na biyahe ko, nag-repeat order ang customer, maganda ang feedback. So maganda daw ang quality ng Zeno. So hindi na ako nahihirapan kung paano ko sa i-distribute, kung paano ko siya i-scatter sa market. Dahil ang customer na mismo ang nagsasabi na napakaganda ang quality ng langis na Zeno oil. So na-try nila ang langis natin. So pangalawang order ko ata, nasa 100 boxes na siguro yung pangalawang order ko. Then kinalat ko ulit yung 100 boxes. Then pagkasunod na order ko, umabot na ito ng 150 boxes na mix mga bay. So unti-unti nakikita ko na may potential itong Zeno oil na langis sa market. So mga customer din mismo nagsasabi na maganda ang quality ng langis natin. So mga migs, mga bay, ano pang inaantay ninyo kung wala pa kayong Zeno oil dun sa shop nyo? So wag na kayo magdadalawang isip, wag na kayo magpapahuli, subukan nyo ang Zeno oil mga migs, mga bay. Sobrang lakas na ang Zeno oil ito sa Region 8. So ngayon maabot na ako na sa 200 o 300 boxes na yung order ko last nung September. 300 boxes na yung in-order ko. So ibig sabihin, lumakas na yung Zeno oil dito sa area ko, dahil ang Zeno oil mismo ang nagpapatunay na maganda ang quality ng langis at unang-una affordable ang price din, pangmasa din ang presyo. Hindi rin mahal ang presyo ng Zeno oil. Magandang quality. Synthetic na po ito mga migs, mga bay. Sa mga customer ko dyan sa Samar at Leyte, sa hindi pa nakasubok o hindi pa nakatry, so sa mga nag-iisip na nagdadalawang isip na hindi maganda yung langis natin, umorder na po kayo bago kumalat ang langis natin sa area. Wag na kayo magpapahuli, umorder na po kayo. Mas malaki ang Profit natin dito sa Zeno Oil kaysa dun sa mga branded na langis. Alam nyo yan mga customer ko dyan sa Samar at Leyte na mas malaki ang kikitain natin at malaki ang tutubuhin natin dito sa langis na Zeno Oil i-compare dun sa mga branded na langis. Ang Zeno Oil mga bay ay nakapenetrate na dito sa area ko. So hindi magtatagal, magpa-flooded na po ito dun sa area. So ang mga customer ko dyan, huwag kayong mag-alala dahil hindi po ako basta-basta nagbibigay ng magkatabi o sa isang lugar ay isang dealer lang po ang kailangan ko sa isang lugar para hindi po kayo magpa-price war dyan sa area. Kung ikaw man ang dealer ko dyan sa lugar na yan, huwag po kayong mag-alala dahil ang protection ko po sa iyo ay ikaw lang ang bibigyan ko dyan sa area na yan. Depende kung gaano kakalakas, kung gaano mo ako matutulungan sa pag-post dun sa Zeno Oil dyan sa area mo. Kung hindi naman, kung makita ko naman na hindi naggumagalaw at hindi nagmo-move yung Zeno Oil dun sa shop mo, ibig sabihin hindi mo siya nilaanan ng oras o hindi mo siya pinupost dun sa mga customer mo. Maghahanap po ako ng sub dealer dyan sa area nyo kung hindi nyo kayang i-dispose dun sa area ninyo. By next year, hopefully, ang target sales natin sa Zeno Oil, target sales, pipilitin natin maka 500 to 1,000 boxes tayo sa Zeno Oil. Then sa mga paisano ko dyan sa Bohol, next year, balak ko po papasok dyan sa area natin. Dyan sa mga kababayan ko dyan sa Bohol, maghantay na po kayo. Siguro by January, papasok na ako dyan sa area. So maghanda na po kayo at papasok na po ang Zeno Oil dyan sa Bohol. Siguraduhin ko sa inyo na ang Zeno Oil ay maganda ang quality. Subok na po dito sa Samar Leyte ang quality ng Zeno Oil. Kaya imposible pong hindi gagana ang Zeno Oil dyan sa Bohol dahil subok na po, hindi lang po dito sa Samar Leyte subok ang Zeno Oil, kundi nationwide na po ito. Mula Jolo hanggang Luzon hanggang Aparri, kilalang kilala na po ang Zeno Oil. So mga mix, mga bay, ano po ba ang hinahantay ninyo kung wala pa kayong Zeno Oil dun sa shop ninyo? Wag na kayo magpapahuli. Open ang linya namin o message po lang ako kung gusto mo mag inquire ng price. I-PM nyo lang ako mga mix, mga bay. Free delivery. Ako nang bahala kung ano pang mga freebies, katulad ng tarpaulin, marketing support. Kami na po bahala sa Zeno. Magbibigay sa inyo. Basta wag lang kayong magdadalawang isip na tulungan kami mag-post ng Zeno Oil dito sa area. Hindi ho kayo magsisisi at hindi ho kayo mapapahiya sa customer nyo. Subukan nyo na ang Zeno Oil. Basta Zeno, hindi ka masisero dito. Number 1, Zeno Oil.